Palis na kami. Ng oras na. Kailangan na nating umalis. So, yan. Alis na kami, guys. So, yan. May mainit na kape. Si Pet. Gising na yung mga bata. Si Hope umuubo. Hmm.
Eh, basa ba yan ang kuan te ha? Ilan diha ate, diha lang ko sa ako na puti.
Ang lakas ng ulan kagabi, guys. As in. Tas, yung ano, yung kidlat. Grabe. Grabe jud kaayo gabi ido, no? Kanang murag gina ginalamba-lamba lagi ang langit. Tas mag-ano ka nang naay mag sigigti ay kanang asta lain jud kayong kilat gabi eh. Nadlok gani ko. Brown out pa jud gabi eh. No? Nasa tindahan na kami, guys, and ito yung nakumpra namin kahapon. Ayan, dalawang ay tatlong sakong bigas. Tapos ito, ito, and pangpastil namin. So mag-a-arrange na ako para pag nag-chat si Ate Dayin, haalis na kami. Pa- magpapaluto ako agad kasi baka magutom ako. Alam niyo naman. Gutom is life. Then mag-arrange ako. Mag-re-refill ako ng mga paninda. And everything. So, yan. Arrange muna ako dito.
Imo ba din bana to ni sakay namo di ay?
Oh.
Iha gwapo yung bana, mga yung bana kay gwapo ba no?
Gwapo, gwapa man tukol. Kay taas man tog buhok.
Oh.
Tara yours, ubanta. Matumig Bukidnon. <laughs>
Ngiti oh.
Ay, mato dahil mig Baguio. Dali. <laughs> Arisgada na kay kamo drive.
Lawog na na ko nun.
<laughs> Ako ano eh, bahala. Mahadlok jud ko bahala.
Ito, lagi kay mga lakaw tagalinan.
Ay, te. Guys, bayad tayo ng Arkabala. Nasa Barangay District Cabaguio.
Bibili siya ng may nag-ano, may nagsuroy ng baki, guys. Ayan, oh. Hmm. Suroy ang ba?
Uy, gipalitan na oh.
Baki!
Wala din native. Wala native eh. Bullfrog.
Ayaw lang, bullfrog man day na. Daghan kay na sa balay.
Kuhay ko. Kaya ko na five hundred. Para makaano lang ka.
Ay, baki.
two hundred lang ka ta.
Native, tate kay sabon.
Ha?
Native ba to kay sabon?
Oh, lagi labi daghan lagi kay lagi native niya wala na
Abi na kog native, abi na kog native ba?
Wala na kayo.
Le. Ah!
Give.
Bato, pick. Bato, bato, pick.
Ayaw daw pakita.
Ah, ay, tago. Wala pa gani. Ah, wala pa.
Ayaw daw.
Sige na. Ah, wala pa gani. Lakaw, tikasan man ka. Dito, dito ka magtago ko. Dali. Ay, panikas. Ang sama na, ay.
<laughs>
Wala, tulog na ta.
Hi guys! Yan, gabi na. Kanina, galing kami ng barangay. Nagbayad kami ng ano, ng, ng Arkabala. Nandito yung Arkabala ko. Itatago ko pala to. Kasi every time pala na magbibisit sila, hahanapin nila to. Kailangan pala nasa tindahan to. Yan o. Per month is three, three hundred per month to guys. Kailangan namin bayaran kasi hindi naman kami naka, wala kaming ano guys, wala kaming permit. So nag-arkabala lang kami, ayan o. So dapat nasa tindahan to kasi hahanapin nila. So kailangan natin itong itago. Ito yung daan. Yung daan and ito yung mga bago. Marami. So, yan. So, yun lang. Tapos, alas sais na, gumagawa siya ng ice. And may pupuntahan kami. Ma, mami birthday daw kami. Doon daw kami maninihapon.
<laughs> Doon daw kami maninihapon. Tapos ang init-init guys. Pero mamaya-maya pa kami magsasara kasi sayang, marami pang tao. Magawa siya ng ice. And yan.
Wala naman na si Lupin good.
Yan guys, paalis na kami. Bababa kami ng Calinan. Hindi na lang kami pupunta dun sa birthday kasi hubog na silang lahat. Then hindi naman pwedeng uminom si Yan Yan. Pasayan. Maghahanap na lang kami ng ulam. Ayan. Maghahanap na lang kami ng ulam sa Calinan. And paula, ay kaulan nun na po. So, yan. Paalis na kami guys. seven thirty-three na. Paalas otso na. So, yan. Paalis na kami. Naaabutan na kami ng ano guys, ng ulan. Ayan. Dito muna kami sa Jollibee magpa-parking kasi yung wiper namin guys natanggal. Yan, nakikita nyo yan, wiper yan, natanggal. And si Papa, hinahanap niya yung wiper doon sa may labas. Kasi doon natanggal, pagpasok namin ng Jollibee drive-thru, natanggal yung wiper, my God. O-orderan na lang namin yung mga bata ng pagkain dito kasi wala tayong ano guys, wala tayong pagkain. Naghanap kasi kami ng gamot ni Hope, ayan o. Naghanap kami ng gamot ni Hope and ngayon, dito lang din kami nakahanap sa Mintal. Kaya eto, mag, ano muna kami, Jollibee muna kami. Kasi walang kain yung mga bata, wala silang pagkain. Konti na lang din yung rice namin, kaya i-Jollibee na lang namin yung mga bata. And yung matitira, syempre sa akin. Ganun naman lagi. So yeah, nakita niya na siguro na nasa labas siya eh. Ayun, nakita niya na. Ito yung wiper guys, so nasira. Nasira yung wiper.
Gabok na mga kaya na.
Paano to ngayon? Tambay muna kami dito hanggang sa huminto yung ulan.
Guys, nag-drive-thru na lang tayo. Mahina-hina na yung ulan. Yeah. Waiting na kami sa order namin. And tatanggalin niya yung isang wiper para gumana yung isang wiper. So, yan. Ang hassle.
Mao. Dili mao oy.
Ayaw, lagi ba? Na, guys. Gagamitan niya na lang ng mga tinatagong technique. Tinalian niya ng ano, ng plastic. Tinatalian niya ng plastic. Yan o. Para makaano kami guys, kasi hindi talaga makita yung ano, daan. Yan. Plastic na lang muna. Pete! So yan guys, tignan nyo. Para makauwi lang kami kasi si Hope nilalamig na din. And guys, thanks God nakauwi na kami. And pakakainin ko na muna yung mga bata para yung ate makakain ng, ay makainom na ng gamot. Nina! Hope, alin na Hope! Ate, ayaw lagi pag ano ba? Pagpagahig ulo ate ba? Yung pag-ana ba? Kaon na, kaon na.
Ayan guys, tapos na kami kumain. Si Pete na lang hinihintay namin. Ayan o. Naubos niya pa yung spaghetti guys. Gutom niya yan. So, hanggang dito na lang yung video natin guys. Magpapaalam na ako kasi maghihimasa pa ako eh. So, bye guys. Good night. Tomorrow again.